Hi, hello mga ka-farmers, mga kabukid. Uh, ngayon, ano natin kung kumita ba tayo o hindi doon sa two hundred heads natin na in-order sa unang batch. Uh, actually mga kabukid, uh, to be honest lang po, uh, hindi po kami kumita, pero hindi naman po kami natalo. Kumbaga nabalik lang yung puhunan namin dahil nga doon sa mga uh, mga critics po na dapat namin i-adjust na. The next namin na mag-alaga po ng uh, broiler. Kasi nga sabi ko, um, dahil una nga naming salang pa, so marami kaming dapat matutunan pa. Although nanonood na kami, nagsiseminar, pero dapat talaga is uh, magkaroon din kami ng observation. So ngayon, na ano na namin, nakukuha na namin, kumbaga unti-unti nakukuha na namin ang timpla ng pag-alaga. Kasi doon kami nadali sa patuka dahil hindi namin nasunod ang saktong patuka. Kaya doon kami nadali mga kabukid. So, yung mga nag-aalaga dyan, kung gusto mag-alaga, dapat din natin pag-aralan bago natin uh, uh, gawin uh, para maging uh, mas uh, malaman natin at matutunan natin at mag, maging success yung plan nating negosyo. So ito mga ka-farmers, uh, tanggap po namin na hindi man kami hindi kami kumita, pero at least nakuha namin yung mga ideas, yung mga effort na lang namin, yung mga sakripisyo na lang ang uh, actually okay lang yan kasi kasama naman yan eh. Kasama yung sakripisyo dyan. So baka sa susunod po mga ka-farmers, sa uh, uh, second batch namin, yan, uh, i-adjust na namin doon yung mga dapat i-adjust kasi ngayon nakikita na namin ang saktong timpla sa pag-aalaga, yung from patuka hanggang sa vitamina, hanggang sa prevention na gagawin namin para hindi pagsipunin. Nandito, at least nag-invest kami, meron na kaming plucker, uh, meron na kaming uh, building, although kulang pa yung building namin, pero at least uh, kasi yung target namin makakuha tayo ng at least one thousand man lang. Okay na yan siguro, dahan-dahan, may one thousand kasi isa pa yung babagsakan ng karne. Uh, medyo pahirapan pa rin. Pero doon nakikilala, marami nang kumukontak sa amin. So baka sa susunod po mga ka-farmers, maging okay po yung uh, uh, takbo ng ating pag-alaga ng uh, broiler chicken. So yan talaga mga ka-farmers, hmm, uh, tiis-tiis lang, makakaraos din, maniwala lang at magtiwala.
Kita ni Nonong. Sus, karasad to kuno ang itiso ba kuno ka tiyo pakalgaran ni mantika?
So yan mga ka-farmers, uh, yan po, hindi po tayo kumita pero sakto lang, nabalik lang po ang aming puhunan.
<laughs> May may plastic na.
Magkita man pero siguro mga five thousand. Thank you ka-farmers.